Paano magluto ng carbonara? Una, ilagay ang butter sa mainit na kalan. Yan ang silbing mantika. Tapos ilagay mo ang ham. At haluin lang. Ilagay naman ang mushroom. Kung wala namang ham, pwede rin bacon. Sunod, halu-haluin lang. Hayaan mo lang muna. Tapos, hatiin mo sa para pang toppings, hatiin mo ang ham at mushrooms. Tapos, ilagay mo ang evap. Evap 1 can na may creamer. Tapos, lagyan mo ng tubig. Tapos, Magic Sarap. Mga seasonings. Asin. Ground pepper. Tapos, beef cubes. Tapos halu-haluin, lagyan ng Alaska creamer, all-purpose creamer. Tapos ilagay mo na yung mga creamy na, medyo creamy na, ilagay na ang pasta. Tapos halo-haluin lang hanggang sa mga 5 minutes lang. O pwede na 3 minutes. Tapos ilagay mo sa bilao, lagyan mo ng toppings. Ayan, may pang negosyo ka na.